Hello mga ka-farmers! So for today's video ay maglinis tayo ng kulungan mga ka-farmers after a month or more than 1 month na ba mga ka-farmers ko na naibenta yung ating mga fatteners dahil sa banta ng ASF. Mga ka-farmers, nakakamiss na mag-alaga ng baboy. So sabi ko sa asawa ko na we need to buy at least 2 piglets para pang try namin kung na baka wala na po yung sakit. So, bibili kami ng 2 piglets at i-deliver siya tomorrow pang trial natin. So, kung makasurvive na siya, so I hope tuloy-tuloy na naman yung pag-aalaga natin ng baboy. Basta, bumili ako ng 2 piglets for delivery tomorrow na pang trial mga ka-farmers. So, dito ko siya ilalagay. Ang gawin ko ngayon ay lilinisin ko itong kulungan. Pero sa kulungan na ito mga ka-farmers, wala pong baboy dito na nagkakasakit. Healthy po yung mga fatteners ko na naibenta sa area na ito. Pero gusto ko lang i-sure na malinis talaga. So, kailangan akong mag-disinfect mga ka-farmers. I need to prepare the area para pagkarating bukas ng mga biik, at least okay na po sila. So, ayan, yung gamit ko ngayon mga ka-farmers ay itong Zonrox at sabon. Ito lang muna yung gagamitin ko. Kasi mas kampante ako pag Zonrox yung ginagamit ko mga ka-farmers. Much better nga kung ma-chlorine. Pero wala kasi akong chlorine mga ka-farmers. So, Zonrox yung gagamitin ko kaysa yung mga disinfectant na nabibili ko sa Agrivet stores. Mas gusto ko po tong Zonrox dahil mas matapang ang ingredients niya. So ngayon, una ko pong gawin ay walisin ko po muna yung mga dahon dito mga ka-farmers. Nakakamiss talaga mga ka-farmers na walang baboy. Nakasanayan kasi namin na meron kami mga baboy dito. So I hope yung sakit dumadaan na po yun. Nasa kabilang barangay na naman po siya. So I pray hindi na po siya babalik dito. Meron kasi kaming kakilala mga ka-farmers from Dauin, Negros Oriental na nung nag-uso din ang sakit na yun sa Dauin, namamatay din yung kanyang mga baboy. Then after 2 months, nag-alaga siya ulit. So yun, nakasurvive na po. Malalaki na po ang mga baboy ngayon mga ka-farmers. So itong sa amin, mag-try din ako ngayon.
Ayun, so itong isang balding tubig mga ka-farmers, lalagyan ko siya ng sabon at Zonrox. Hindi ako gagamit ng pressure washer na pang spray para marami po talaga yung tubig na mailagay ko sa kada dingding mga ka-farmers. Unlike sa spray kasi, kaunti lang yung tubig na lalabas. So ayan, kailangan talaga natin i-prepare. I hope this time mga ka-farmers, okay na po. So kailangan nating damihan yung Zonrox mga ka-farmers. Ito kasing sakit na ito mga ka-farmers, I know dadaan lang po ito. Alam nyo ba na ang mahal lang ng presyo ng live weight dito ngayon sa Negros Oriental, meron nang bibili ng 150. Dati 100 lang yun mga ka-farmers. Halos na kasi maubos yung mga baboy dito ngayon. Kaya marami na yung naghahanap ng mga baboy. Pero yung sa amin talaga mga ka-farmers, dinidispose namin yon para to make sure na wala talagang mamamatay sa kanila. So at least meron pong naibabalik sa akin. So yun po ang ginagamit ko na naman ngayon mga ka-farmers na panimula. So ayan, kailangan talaga na mag-smell yung Zonrox mga ka-farmers. Kailangan na maaamoy natin yung Zonrox. Ayan, so itong tabo, ihugas ko to siya sa mga dingding. Ayan. Kailangan na hugasan talaga yung dingding mga ka-farmers. At saka na natin hugasan yung sahig. Para at least makapenetrate po talaga yung disinfectant. Ayan. Para din kasing sumasama siya sa hangin yung sakit na yun mga ka-farmers.
So, talagang excited po ako mga ka-farmers para sa aking dalawang biik bukas. Tomorrow morning po yun i-deliver sa amin. I hope mag-allow lang yung guardhouse doon na papasukin yung aking mga biik. So, magbibigay na lang ako ng update kung darating na po yun mga ka-farmers. Ayan, pangalawang balde na po natin to. So, kung mag-disinfect kayo galing sa pagkakasakit, dapat na maaamoy po talaga natin yung Zonrox. Kailangan na mataas yung concentration ng Zonrox mga ka-farmers. At syempre, huwag niyo pong kalimutan na gumamit ng mga powder. Laundry powder. Meron kasing mga iba mga ka-farmers na nagsasabi sila kung galing sa pagkakasakit, pwede tayong bumalik after 6 months or 1 year. Pwede na tayong makabalik sa pag-aalaga ng baboy. Pero para sa amin kasi mga ka-farmers, masyado na po yung matagal. So ngayon, sa nasasabi ko kanina, meron tayong for trial. Oh. Hindi ko po ito huhugasan ng pure water mga ka-farmers. Pabayaan ko po ito overnight na nakasoak siya sa disinfectant or sa Zonrox. So, iiwan ko lang siyang ganito.
So, I'm all done mga ka-farmers. Sa makikita nyo, ibabad ko lang po yung Zonrox at saka yung sabon na dinidilute ko po sa water mga ka-farmers. So, ganito po yung paraan ko mga ka-farmers sa pag-aalaga ng baboy after madaanan ng sakit na ASF. So, yun po mga ka-farmers. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din po kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.